Naaalala niyo pa ba noong July nang umatake ang Houthi sa Tel Aviv na kung saan isang Israelita ang kumpirmadong nasawi at hindi lumampas ang twenty-four oras at agad na pinalipad ng Israel ang kanilang mga fighter jets? Hindi na-detect ng Houthis ang mga fighter jets ng Israel at tinarget ng Israel ang Hodeidah Port. Wasak na wasak ang oil facilities sa naturang lugar. Ayon sa Israel, tinarget nila ito dahil dito ibinababa ng Iran ang mga armas na kanilang pangsupply sa Houthis. Sa kalagitnaan ng buwan ng September, kasalukuyang taon, tumira na naman ang Houthis gamit ang hypersonic ballistic missile. Target sana nito ang Ben Gurion Airport sa Israel, pero hindi ito nagtagumpay dahil ito ay na-intercept ng Israel. Agad na lumabas si Benjamin Netanyahu at nangako na kanyang pagbabayarin ang Houthis. Ayon sa kanya, Houthis will pay a heavy price. Ito yung pagkakataon na nagalit ang Saudi Arabia sa Houthis dahil dumaan ito sa aerial territory ng Saudi Arabia. Paglabag kasi ito sa international law. At kahapon lamang, Linggo, September twenty-nine, twenty twenty-four, sumabog ang internet sa isang balita na gumanti na nga ang Israel sa Houthis ng Yemen. Ito ang pinakabagong pangyayari ngayon sa conflict sa pagitan ng Israel at ng Houthis. Hindi imposible na iniisip ng pamunuan ng Houthis kung ano ang susunod na galaw ng Israel. Ito ay matapos maibalita ang pagkasawi ng pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Katulad ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei, nagtago ito sa isang safe na lugar matapos marinig ang balita na pumanaw na si Hassan Nasrallah. At kahapon, mga malalaking balita ang sumabog sa internet. Naging headlines ito kahit saang-saang news agencies worldwide. Isa rito, maliban sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah, meron na namang isang high-ranking ng Hezbollah ang kumpirmadong nasawi. Ito ay nagngangalang Nabil Kaouk. Napaslang ito dahil sa isang airstrike ng Israel sa Lebanon kahit na namatay na si Hassan Nasrallah. Kinumpirma din mismo ng militanteng grupo ang pagkamatay ng isang high-ranking official nito. Kahit napaslang na ng Israel si Hassan Nasrallah, ay hindi pa rin ito humihinto sa kanilang operation sa Lebanon. Nagsasagawa pa rin ito ng mga malalaking airstrike sa naturang lugar. Ayon kay Benjamin Netanyahu, nais niya na makabalik na ang mahigit sixty thousand na mga Israelita na lumikas mula sa northern part of Israel at ngayon ay nasa mga evacuation center. At upang mangyari ito, kinakailangang pulbusin ang Hezbollah upang hindi na ito maging threat sa mga Israelita na babalik sa Northern Israel. Magkahiwalay na nagsagawa ng pag-atake ang Israel. Umatake ito sa Lebanon at umatake pa sa Yemen. Ayon mismo sa I D F, dose-dose ng mga Israeli aircraft ang kanilang pinalipad sa Yemen upang atakihin ang Houthis. Kasamang lumipad ang F one fifty-one fighter planes. Kinumpirma ng I D F na simula nang magsagawa sila ng pag-atake sa Houthis, ito na ang pinakamalaking pag-atake na kanilang ginawa sa militanteng grupo ng Yemen. Ayon mismo sa Houthi Health Ministry na ang naturang airstrike ng Israel, nagsanhi ito ng apat na kumpirmadong nasawi na mga fighters at twenty-nine naman ang sugatan. Ito ay hindi ibinukod kung ito ba ay miyembro ng Houthi o sibilyan. Ayon sa isang news outlet na affiliated sa Hezbollah na tinatawag na Al-Mayadin, kinumpirma raw ng I D F na ang kanilang target ay ang mga oil reserves sa Ras Isa at ito ay nasa port ng Hodeidah. Tinarget din ng Israel ang mga power plant at maliban pa riyan mga kaibigan, ayon mismo sa I D F, importante daw sa kanila na mawasak ang Hodeidah Port. Bakit? Sapagkat ito ang nagiging daanan ng Iran upang mag-supply ng armas sa Houthis. Kung tutuusin, ay parang masaya rito ang gobyerno ng Yemen, lalong-lalo na ang presidente nito. Bakit? Nitong nagdaang araw, nagsalita ang Yemen sa United Nations General Assembly at sinasabi nito na ihinto na raw ang pagsusuport sa Houthis. Kinokontrol kasi ng Houthis ang maraming lugar sa Yemen. Sa pamamagitan ng pahayag ng presidente ng Yemen, lumalabas na parang tulong na rin sa gobyerno ng Yemen ang ginawang pag-atake ng Israel sa Yemen. Ayon sa ulat ng The Jerusalem Post na itong Houthi ay nakikipag-cooperate sa Iraqi militias. Sino naman itong Iraqi militias? Ang Iraqi militia ay isang militanteng grupo sa Iraq na sinusuportahan naman ng Iran at ang trabaho nito ay upang atakihin ang Israel. Nagbigay ng pahayag ang I D F kung bakit hindi pa nila inaatake itong Iraqi militias. Alam nila na ang grupong ito ay banta rin sa kanilang seguridad. Pero ayon sa I D F kung bakit hindi pa nila ito inaatake, ito ay dahil sa iniiwasan nila ang komplikasyon dahil meron ding presensya ng U S sa naturang lugar. Hindi itinanggi ng Israel ang naturang pag-atake sa Yemen ng Houthis. Ayon sa kanila, sa loob ng labing-anim na oras, nakapagsagawa ito ng pag-atake sa magkaibang lugar tulad ng Lebanon, sa Gaza, sa West Bank at ito ngang sa Yemen. Ayon sa Al Masira na pinapatakbo ng Houthi, nag-anunsyo na sila na ang kanilang civil defense ay nag-uumpisa ng magtrabaho upang apulahin ang sunog sa kanilang mga power station sanhi ng airstrike ng Israel. Nagsalita naman ang Iranian Foreign Ministry spokesperson na si Nasser Kanaani. Mariin itong kinundina ang ginawang airstrike ng Israel. Marami ang mga nagtatanong, bakit sumasali pa ang Houthis sa pag-atake sa Israel, maging ang Hezbollah umaatake sa Israel, gayong ang kalaban ng Israel ay ang Hamas lamang ng Gaza dahil ito ang unang umatake sa Israel noong October seven, twenty twenty-three. Ang sagot ay simple lamang dahil ang Houthis, ang Hezbollah, ang Hamas at mga resistant groups sa Iraq at Syria ay kapwa mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran. Marahil meron silang order na natatanggap mula sa Iran. Marami tuloy ang mga nagsasabi, yan ang napala ninyo sa inyong pangingialam. Tulad na lang na nangyari sa pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Marami din ang nag-iisip na baka ang susunod ay pamunuan naman ng Houthis ang targetin ng Israel. Kung ikaw ang tatanungin mga kaibigan, posible bang targetin na naman ng Israel ang pinuno ng Houthis? Si Yahya Sinwar naman ngayon ay talagang doble ingat. Itinago na ang kanyang sarili sa mga tunnel sa Gaza upang makaiwas sa presensya ng Israel. Meron pa ngang pagkakataon na kung lumalabas daw itong si Yahya Sinwar ay nagsusuot itong damit na pangbabae upang hindi ma-identify. At ito ang matindi mga kaibigan, marahil ay hindi ka makapaniwala. Ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei nang marinig na ang pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah ay pumanaw na, itinago nito ang kanyang sarili sa mga safe na lugar dahil iniisip din nito na siya ang magiging susunod na target ng Israel. Kayo mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa pagkamatay ni Hassan Nasrallah? Kung ano man yan, alam nyo ba mga kaibigan na meron palang mga Syrian ang nag-celebrate dahil sa pagkamatay ni Nasrallah? Ayon sa ulat, maraming mga Syrian ang nagsisigawan sa tuwa at nagwawagayway ng mga bandila dahil sa pagkapaslang kay Hassan Nasrallah. At umaasa pa na sana isunod na raw ng Israel ang nagngangalang Bashar Assad. Si Bashar Assad ay presidente ng Syria mula noong year two thousand. Pinalitan nito ang kanyang ama na si Hafiz al-Assad. Hindi pala nila gusto ang kanilang presidente.